Hello, good evening. Welcome back to my channel, mga people. Sa mga baguhan na nanonood ngayon sa aking channel na Agimatera at Ritualista ka Merlyn. Ang ating channel, mga people, ay more on spiritual, agimat, ritual at marami pang iba. So bago ang lahat, pa-click sa bell, pa-subscribe. Sa mga baguhan, salamat ng marami. Sa mga old na, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking channel, mga people. At naway sa mga pinapakita ko ay nakakatulong sa inyo at nadagdagan ang inyong mga kaalaman, mga people. Bago ang lahat, huwag niyo po sana skip ang aking ads, people. Tuloy-tuloy lang sa panunood sa aking video mula umpisa hanggang matapos ang aking video, mga people. So ang ating pag-usapan ngayon ay more on spiritual, more on agimat, no? So continue lang tayo sa panunood, mga people, para marami kayong matutunan. Ito aking pinapakita sa inyo ay kami mismo ang naka-encounter nito, people. Hindi ito binili, kundi kami mismo ang nakatuklas at nagpakita sa amin sa kailugan na lagi naming pinupuntahan. Kung mapapansin mo, ito ay bato. Pero mukha siyang kahoy. Kaya ang tawag dito, bato. Kahoy na naging bato. Yan. Ang kahoy na naging bato, yan ay blessed tayo dito, people. So marami naman ang nakakaalam dito. Ito, hanggang ngayon nga malamig, no? Malamig siya kasi kalikasan. Kalikasan siya nakuha. At kalikasan din talaga ito. At sa kailugan siya natagpuan. Nai-vlogs ko na rin naman ito, mga people, nung matagpuan. Ito, nakita ito ng aking partner, no? Siya ang nakatuklas nito. Samantalang ako naman, ito ang natuklasan ko. Maliit lang. Yan, i-focus natin, mga people, para mas makita ninyo kung bakit tinatawag ito na kahoy na naging bato. Kung mapapansin mo, ang bato at ang kahoy. Wait ha. Yan, mapapansin ninyo ito, mga bato. Na bato. Ito rin, nakuha din natin ito sa ilog. Ipo-ipong bato. Mutya ng ipo-ipo ito, mga people. Sa negosyo to. Sa kalakasan. Pabilis ng kita. Mabilis ang iyong negosyo. Pagka mayroon kayong ganito, ipo-ipo. Mabilis sa lahat. Kahilingan sa lahat, mabilisan. Yan ang ipo-ipo. So mapapansin mo, yan, bato.
Bato at ang kahoy. Yan ang kahoy, people. Kung titingnan mo sa likod, batong-bato yan. Pero pag tiningnan mo naman sa harap, kahoy, no? Kahoy siya. Yan, kahoy. Ganyan ang forma ng kahoy na pagka tinadtad mo, chinap-chap mo. Wala na akong kahoy dito, no? Para mapapansin natin, no? Pero yan, ang tawag dito ay mahiwagang bato. Mahiwagang kahoy na naging bato. Yan. Magkapareho. Pero hindi ko lang alam kung dugtong. Hindi siya magkadugtong, people. Pero sa iisang lugar ko lang natagpuan. Ibig sabihin, marami to doon. No? Ito rin, kahoy din to, people. Ito naman ay binigay sa akin ng isa nating kaibigang mahiwaga. Kahoy din daw to. Sabagay, mukhang kahoy din. Kahoy na naging bato. Pwede, pwede kahoy na naging bato. Yan, bato yan. Maganda rin. So, ngayon pag-usapan natin kung ano ang taglay. Ito ang opinion ko, people. Ito rin ang kaalaman ko, people. Ang kahoy na naging bato, kabal, proteksyon, poder, tibay. Kasi ang bato, kasi ang kahoy, yan ay haligi. Ginagawa natin yang haligi or kahit anong klaseng mga ginagawa natin dyan sa kahoy. Ngayon, naging bato siya. Ang bato matibay, malakas, kabal, no? Hindi marupok ang bato. Kaya, kung tawagin ko ito sa aking opinyong sarili, kahoy na naging bato, poder sa iyong sarili, kalakasan, proteksyon sa lahat ng kaaway mo, mga people. Yan ang taglay ng kahoy na naging bato. Yan ang mahiwaga dyan. Kaya ito, ikukwintas ko to, mga people. At tataglayin ko sa katawan. Etong aking natagpuan. Ito naman natagpuan ng aking partner. So siya ang magtatanga nito. Ako naman ang magtanga nito sa aking katawan dahil ako ang nakatagpo nito. Ito ay mahiwaga, people. Bakit? Masaya ako pagka ako mismo ang nakatagpo ng mutya, no? Agimat na rin ito, people. Mutya, agimat, proteksyon, kabal, tibay, kalakasan mo, lakas. So sa ngayon, hindi ko pa siya ginamit as in tinaglay sa katawan kasi hindi ko pa siya kinuwentas. Malamang ilalagay ko lang, ihahaba ko lang to. Pwede ko rin itong lagyan ng pangsabitan. At malalaman ko na rin kung ano ang kapangyarihang taglay nito.
So ang kaalaman ko lang sa kahoy na naging bato, poder, tibay, kalakasan, protection sa atin. No? Kaya kayo mga people na may alam nito at may mga agimatero, manggagamot, at mahilig sa mutya, ang opinion nyo rin ay mahiwaga para sa akin. So kung may opinion man kayo nito, kung ano ang taglay, kung ano ang lakas, kung ano ang gamit nito people, ay imensahe mo rin dyan sa baba para madagdagan ang ating mga kaalaman. So paano people, maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panunood. Respect lang din po tayo sa ating bawat isa sa atin. Dahil tayo ay iisa lamang, tao lamang tayo. Kaya dagdag kaalaman at respect sa bawat isa. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong panunood at pagmensahe. God bless sa ating lahat, people. Bye-bye muna sa ngayon.